Kabado pero desidido. Ito raw ang nararamdaman ngayon ng 62 years old na si Ruben Inahe ng San Pedro Cutud, siyudad ng San Fernando, Pampanga, kaugnay ng muling pagdaraos ng kanyang panata.
Eh ako, bigla akong nakaramdam ng kaba at saya. Kasi yung kaba, dahil 62 years old na ako, makakaya ko pa ba ito ako? Eh, dahil malakas pa naman tayo, sisiguraduhin ko na makakaya ko ito. Yung saya dahil pagkatapos ng ilang taon na na pandemic tayo sa COVID, na ilang taon din nawala sa atin ito, 3 taon. Eh, ngayon, binabalik uli, okay na lang sa akin. Masaya ako dahil yung tradisyon namin matutuloy na ulit.
1986 nang magsimulang magpapako sa krus si Inahe at mula noon, taon-taon na niya itong ginagawa. Nahinto lamang siya mula 2020 hanggang 2022 dahil sa COVID-19 pandemic.
Eh, yung ginawa ko na lang, yung tatlong krus na ginagamit nun doon, itinayo ko na lang doon sa tapat ng bahay bilang pagpapaalala. Kahit na nahinto, nakatayo pa rin yung krus.
Miyerkules, February 8, nang inanunsyo ng City Government ng San Fernando ang muling pagdaraos ng iba't ibang tradisyon kaugnay ng Maleldo 2023, kabilang dito ang papako sa krus at tira bakal. Ayon pa sa isang Facebook post ng City Information Office, nagpulong na ang mga miyembro ng Maleldo 2023 Executive Committee members sa pangunguna ni Liga ng mga Barangay President at City Councilor Cap Wilson Samia na tumatayo bilang chairperson sa unang pagkakataon. Kabilang daw sa mga tinalakay ang paghahanda para sa peace and order, finance at iba pang pangangailangan. Nakatakdang makilahok sa crucifixion rites ngayong taon ang Barangay San Pedro Cutud, Santa Lucia at San Juan. Ilalatag din ang paglahok ng Barangay Santa Teresita, San Jose at Juliana sa Tira Bakal. Nag-inspeksyon na rin ang mga miyembro ng Executive Committee sa mga naturang crucifixion sites. Inaanyayahan naman ni Mang Ruben Inahe ang ating mga kabalen at iba pang mga turista na saksihan ang natatanging tradisyong ito sa siyudad San Fernando.
Sa akin pong mga kabalen, kabayan, kapinoy, sa taon po ito, April, itutuloy po natin yung pagpapako sa krus dito sa Barangay San Pedro Cutud. Inaanyayahan ko po kayong muling bumalik dito, manood o makiisa sa aming tradisyon.
Hiling ng mga namamanata na mapanatiling malinis ang sagradong lugar na ito kung saan sila ay nagpapapako. Hindi lamang tuwing Mahal na Araw, kundi buong taon. Ako po, si Felix Barrios, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.